Yo, mga boss, mga madam, welcome back to cActusPleybor channel. Mga kakaktus, ang video ito ay pag-usapan natin ang Ice Formula Blue Bomb Ice. At ito nga po ang actually hindi na po ito bago eh, mga ilang buwan na rin po itong lumabas ang Ice Formula. At ilang bili na rin po ako nito, pero hindi ko po nagagawa ng video dahil po sa siyempre inuuna po natin yung business, naging busy po ako kaya halos 7 months po yata hindi ako nakapag-video po. So ito po siya, bali pasensya na po, medyo ano yung ilaw, ayan po, 3% free base nicotine. Ayan po siya, 3% free base nicotine. At dito po, pasensya po sa ilaw. Dito po kasi ako sa labas <laughs> ngayon na naggumawa ng video. Bali, ito po, nakasulat 50 VG at 50 PG. Bali, 50-50 po siya. At ito po yung mga ingredients niya. Artificial, ano yun? Mahirap mabasa po. Vegetable. Kaya na lang po magbasa pag ano. Ayan po, pod formula. Alam na po naman po natin mga kakaktus na pag pod formula ay parang same lang po siya sa mga dispo pod. Yung lasa, hindi po nalalayo. Medyo ano po siya, malamig na may tamis. At may hagod din po. Yung hagod niya, sakto-sakto lang po kung sanay kayo sa dispo. Ito, mapagtsatsaga. Ano, actually ako, mas ginugusto ko na to kaysa yung mga dispo pod, mga Black Elite, mga ganyan. Kasi mga isang buwan na rin yata ako hindi bumibili po ng mga ganun dahil medyo mahal na po ngayon eh. Yung presyo niya 250, 300, ngayon 400 plus. Wala ka na mabibiling 350 po ngayon ng mga pad ng ano, dispo pod. Kaya ito po yung mga inaano ko po ngayon. Nasa mga juice na po ako ngayon. So ito po, mga warnings niya. Ayan po. Blue Bomb Ice ang kanyang flavor. At ito po ay bubble gum. Ayon po sa tindera po sa pinagbilang kong vape shop. So ang lasa po niya ay bubble gum, Blue Bomb Ice, Ice Formula. Halos same lang din po sila ng lasa ng ano sa ano na yun, yung dark pod formula at medyo sa ano rin, sa black pod formula. Pero ang pinakamatamis pa rin po na malasa para sa akin yung black pod formula, pero may kamahalan na po, 400. Dati 380 po yun eh. <clears throat> Ngayon yata 400 na. Tapos yung dark pod nasa 320. Tapos itong ice formula, 280 po ito. Nasa 280. Bali halos kalahati na rin po siya dahil nagamit ko na rin po. At sa tagal po na hindi ako nakakapag-vlog, nagagamit ko na po siya. At yung ibang nagamit ko na pod formula, pasensya na po, hindi ko po nagawan ng vlog dahil po sa nag-busy po rin po ako. So ito po, ice formula. Marami pong flavor to. Itanong nyo na lang po kung meron po dyan sa inyo yung ibang flavor. Pero sa mga nasubukan ko po nito, halos goods naman po. Watermelon, yun po yung mga nasubukan ko na to eh. Blueberry ata, mixed berry, mga ganun. Okay po siya. Para sa akin, kung nagtitipid ka at gusto mo ng lasang dispo, ito po ang isang suggestion ko po. So, sana masubukan nyo rin to. Goods po para sa akin to. At i-try nyo po. Kung nagtitipid ka, hindi ka po magsisisi rito. So, hanggang dito na lang po mga boss, mga madam. Pinagpalang araw po sa ating lahat. God bless.